Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakatakdang pagpulungan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng National Economic Development Authority sa susunod na linggo ang epekto ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, gustong makita ng Pangulo ang mga datos na lumabas kasunod ng pagpapatupad ng price cap ng bigas sa merkado. Aniya, nais makita ng Pangulo kung naabot ba ang layunin sa pagpapatupad sa pamamagitan ng pagkukumpara sa aktwal na epekto nito. Paniwalaan niya ng Pangulo, hindi inaasahang magtatagal ang price cap, kaya naman pagdedesisyonan na ang susunod na gagawin kapag nakita niya na ang lahat ng impormasyong kinakailangan. Mula dito, magdedesisyon din ang Pangulo kung tuluyan na bang aalisin ang price cap. Matatanda ang ipinataw ni Pangulong Marcos ang price ceiling sa regular at well-milled rice sa ilalim ng Executive Order number thirty-nine bilang tugon sa tumataas na presyo ng bigas. Tinanggi rin niya ang mungkahi ng NEDA na bawasan ang taripa sa imported rice bunsod ng datos na nagtuturong bumababa na ang presyo nito sa pandaigdigang merkado. Ililipat ng Kamara ang Confidential at Intelligence Funds o C I F ng Office of the Vice President, Department of Education at iba pang civilian agencies para madagdagan ang budget ng puwersang tanggulan ng bansa. Ayon kay Ako Bicol Representative Zaldy Co, chairperson ng House Committee on Appropriations, ipapagamit ang mga ililipat na pondo sa pagtugon sa lumalalang banta sa seguridad ng West Philippine Sea. Aniya, lubhang napakahalaga ang seguridad at kaligtasan ng bansa sa gitna ng tensyon sa lugar. Abot sa ten point one four billion pesos ang kabuuang C I F na ipinanukala para sa taong twenty twenty-four ayon sa datos mula sa Department of Budget and Management. Mula dito, padadagdagan ang mga budget ng National Intelligence Coordination Agency, National Security Council, Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Maging si Senate President Juan Miguel Zubiri ay nagsabi na pinaplano rin ng Senado na ilipat ang ilang C I F funds sa mga ahensyang nangangalaga sa seguridad ng bansa. Kasunod ito ng paglalagay ng Chinese Coast Guard ng floating barrier sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na nasa loob ng two hundred nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Agad itong inalis ng Philippine Coast Guard sa utos na rin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng National Task Force for the West Philippine Sea.
Natapos na ng Commission on Election ang pag-imprenta ng mga opisyal na balota na gagamitin sa Pilot Automated Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa ilang piling lugar sa bansa. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, nasa higit walumpu't anim na libong balota ang naimprinta nila para sa pangbarangay na halalan at nasa higit dalawampu't pitong libo naman para sa Sangguniang Kabataan Election. Gagamitin ang naturang mga balota sa District six ng Barangay Pasong Tamo sa Quezon City at sa Barangay Paliparan tres at Barangay Zone two sa Dasmariñas, Cavite. Aniya, natapos ang pag-imprenta sa loob lamang ng isang araw. Samantala, sisimulan na ng COMELEC sa susunod na buwan ang pagpapadala ng mga accountable forms, kabilang na ang mga balota na gagamitin para sa B S K E. Unahin umano ang pagpapadala ng mga ito sa mga malalayong lugar gaya sa Batanes, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M, kabilang na ang Lanao del Sur, Maguindanao, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Samantala, sinabi ng COMELEC na may walong barangay sa bansa ang walang naghain ng kandidatura para sa barangay chairman, habang one hundred twenty-four na barangay ang walang tumatakbong S K chairperson. Nasa isang daan at siyam na apat na disqualification cases naman ang posibleng isampa ng COMELEC. Tatlumpu rito ay nakatakdang ihain ng ahensya bukas. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Foreign Affairs sa mga otoridad ng Canada kaugnay ng naiulat na pagpigil umano kay dating P N P Chief Rodolfo Azurin sa kanilang immigration. Ayon kay D F A spokesperson Maria Teresita Daza, nais nilang mabigyan ng linaw ang mga pangyayari ukol dito. Paliwanag niya, bagamat nakahandang D F A na umalalay sa mga Pilipinong manlalakbay, kabilang na ang mga dating kawani ng gobyerno, may kaakibat na privacy issues ang mga ganitong kaso. Una nang naiulat na na-hold si Azurin ng Immigration Authority sa Langley International Airport sa Canada. Doon ay kunestyon umano ng mga Immigration Authority ng Canada ang tungkol sa War on Drugs campaign ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Payo naman ni P N P Deputy Chief for Administration Lieutenant General Rhodel Sermonia na itinuturong maaaring sangkot sa pangyayari na direktang magtanong sa Canadian Embassy kaugnay ng nangyari kay Azurin. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. eighty-eight days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.